You know what? The very factor for an individual, for a male individual, is the psychological wellness. You know why? Dahil based on the studies, mabuti-buti nag-improve na for the past few years, ang kalalakihan po ay may denial pa sa kanilang pagkatao. Ano ito? Because sa society, they are regarded as male at ang ating kasi prototype sa stereotyping sa lalaki, malakas yan sila, hindi yan umiiyak, hindi yan umiinda, hindi nagrereklamo. So therefore, ay pinanindigan nila yon na sila ay malakas. Okay? Hindi lamang yan, sa totoo lang, atin-atin lang, sekreto lang. Medyo matatakutin ang mga kalalakihan pumunta sa doktor. Okay? Nandiyan na yung kasamang hiya, nandiyan na yung kasamang takot. Okay? So therefore, ang problema, hindi madadiagnose ng husto. Pag na-diagnose na, meron ng mga complications.